Mga ka-review, may bagong Pinoy movie sa Netflix, ConMom starring Kaye Abad. Ay grabe, may pagka Missus Doubtfire vibes pero may sariling Pinoy timpla. Let's talk about the disguises, the drama, at kung worth it ba panoorin. Si Pinky, played by Kaye Abad, iniwan ng asawa niyang cheater at now pinagkakait sa kanya yung anak nila. So ano ginawa niya? Nag-disguise para makalusot at makita ang anak. Isipin mo, nanay mo nag-iiba ng anyo para lang makasama ka. Ang wild, no? Parang sitcom pero may bigat. Strengths. Unang-una, si Kaye Abad. Ang tagal na nating hindi siya nakikita sa ganitong role and she and she nailed that balance ng comedy at drama. May eksena na tatawa ka dahil sa wig or disguise niya, tapos bigla kang maawa kasi ramdam mo yung longing ng nanay. Visuals din, yung mga costume at eksena ng disguise, sobrang nakakatawa at campy, parang nanay na cosplayer. Pero may layer ng ouch, kailangan niyang gawin to kasi walang choice. At syempre, gusto ko yung underlying message, it's not just kabaliwan, it's about motherhood, survival, at paano minsan kailangan mong maging kontrabida sa mata ng iba para lang makuha yung tama para sa'yo. Weaknesses. Pero di rin perfect, yung asawa dito sobrang cartoon villain. Like, grabe naman, halos wala na siyang redeeming factor. Medyo kulang sa nuance kasi masyadong black and white yung portrayal. Si Pinky sobrang bait, yung asawa sobrang sama. Isa pa, yung disguise gimmick, funny siya sa simula pero kung wala kang dagdag na twist, baka paulit-ulit ang dating, no? At yung ibang plot points, medyo bitin yung build-up. Parang biglang may revelations na hindi na-develop ng maayos. Favorite moments, favorite ko yung unang disguise reveal, yung tipong, hala, si Pinky pala yon. Classic comedy setup, plus yung mga, yung mga banat niya habang halos mabuking na siya, nakakatawa pero ramdam mo yung kaba. And syempre, lahat ng eksena niya with the kid, doon nagiging heartfelt yung pelikula.
May mga tao talaga, pag mahal na mahal mo yung tao, gagawin mo yung mga kailangan mong gawin, sacrifices para doon.
Kahit may flaws, nandun yung puso. Verdict. Overall, ConMom is a mix of camp, heart, and melodrama. Para sa akin, nasa anim at kalahating hanggang pitong puntos sa labing puntos.
No, this is for you.
Kung hanap mo ay something light pero may kurot sa damdamin, pwede mo siyang panoorin sa Netflix ngayon.
But don't worry, ha? Nandito lang ako.
Ikaw, mga karebyo, anong gagawin mo kung pinagkait sa'yo ang anak mo? Magdi-disguise ka rin ba gaya ni ConMom? Comment mo sa baba. Don't forget to like, subscribe at i-ring yung bell para updated ka sa susunod nating movie review. Kita-kits ulit. Muli ako si Don Sine Suri.